Good afternoon, good afternoon, mga idol. Pasyal tayo sa aking farm, mga idol. May pinagawa akong bagong farm na naman, mga idol. Bago to, mga idol. At patok na patok ito sa mga bata. Ito, mga idol, punta tayo sa farm ko. Ito, malapit na. Nandito na ako sa farm ko, mga idol. Tingnan natin, mga idol, ha. Malapit lang dito lang sa harap namin ng bahay ko, mga idol. Bagong gawa ito, bayang gawa, mga idol. Ay, the best yan. Ayu ang kening egana-ganang fish, egana-ganang klase na laman dagat. Kulangan keni, mga idol. Ay, at pwede ya pang tayo ni idol. Laruan da reng kids. Yalungan da reng anak. Ali, guys. Ito, atin na metung migay, mga idol. Atin na metung, ita, baging quarry ya kanyan ita, mga idol. Baging quarry ya kanyan ita, ita, gino ita. Ay ne, mga idol, paikeke kayu. O, yan, o, mga idol, o. Yan, o. O, pwede pa playground kareng anak, o. Yan, guys, o. Ure tana reng tilapia, o. Pangaragul da. Kule lang yellow, mga idol, reng tilapia. Ing danum buburak, mga idol, manuling-nuling, atin yang panulu yan, mga idol. Ita pa, ita, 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 ita. Katakas ita, dudu. Ayan. Asan yang kayan? Asan yang dagat yan, mga idol, o. Lundag-lundag ya pa, o. Pura-pura siya pa, o. Ano, karakal na anak, o. Ano reng anak na, o. Makatuki la rugu reng anak na keng gilid, no? Ayan, yan, mga idol. Yan. Inyang harap ning bale yan, mga idol. Pepagawa keng resort. Takla ya ing idol, kang idol ka Romeo Katakutan ing kaya, ala ya sinabi keng kanaku, mga idol. Ore, no? Lawen yu reng fish, mga idol. Kawe-kawe la. Yan. Ita, mga idol, tamban da karin, taklang asu ita, mga idol. O, lawen yu reng anak ko. Tsaka ing danum na, mga idol, ing kule na ning danum na, lawen yu. Perfect for swimming pool. For perfect ya kareng ano, bisa ko mamandilu. Yan, manuling-nuling. Mga idol. O, ita, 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 ita. Ay, ito, o. Anting na nita, o. Nanya kaya nga sa ni makabang brown ito. Ito, o. O, guys, mabialong na kayu. Palto ya ing resort ku. Yan. Yan. Yan, mga idol. Kaswelo da, o. Kaswelo da, o. Ike, ay, karakal a asan, o. Karakal a fish, o. Yan, mga idol. Keni ya mu pung arap na ning bale mi ini, mga idol. Memaragul ku mu rin kanini. Ala yang sinabi kang Romeo Katakutan kanini. Mga idol Romeo Katakutan. Keng fish pond, no? Ore na, ore na, no? Ore na, o. Are na nga sa, no? Mitipu-tipu na la, o. Ore na, mipatung-patung na ore nga sa, no? Ore na, guys, o. Yan, o, o. Karakal da, o. Kasanting da nga kakit, o. Yan, mga idol.
Good afternoon, good afternoon, mga idol. E bisang munta keni, mag-inquire na kayu, mga idol. Masanting. Dakal ku akua keni, manikwa kayu lipunga, allergic keng balat. Akua yu na ngan keni, mga idol. Akua yu ngan ing buri yung akua keni. Yan, o, itang motor, itsa. Lumbug ne kanyan. Ito nga, palinwalan ni Miggy Bandi yan, mitong bayi, milumbug ya. Ya. Itang anak ku, mga idol, ay, take bigay kitang mata sa lugal. Yan, mga idol. Yan, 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 o. Ooh, the best, o. So, guys, munta na ko keni ne. Mag-inquire ne. E bitang mag-inquire, mga idol, munta na ko keni ne. Peka the best a resort keti king Pampanga. You! Ayan, o. E, mag-chat kayu kanaku, kaya mag-PM kayu kanaku ne, mga guys. E bisang mag-inquire ne. Munta na ko keni. You!